Good morning mga katropa. Ayan, may gagawin po tayo. Ito ay armor vehicle, no? Armor car. So, nagbabawas siya ng freon. So, ibig sabihin may leak. In the same time, magki-cleaning tayo. So, let's go! Ayan mga katropa. Ito po yung evaporator niya, no? Nung armor na ito. Hanging type. So, ayan, formula, hanging type. Type ng aircon, ano? So, ayan siya. So ito mga katropa, wala siyang leak dito, ayan o. Makikita nyo, tuyo. Usually kasi mga katropa, pagka may leak, makikita nyo basa. So ito yung nasa unahan niya. So chinek natin, pati compressor. Ayan ang compressor niya, okay naman. Ayan po. So pati fitting, hose, okay, shaft seal, okay naman. So check natin mga katropa yung evaporator niya sa likuran. Check natin kung anong klase. Ayan si Sir John Leonard. So ito, yan, Yokohama, no, type yung panlikuran niya. So check nga natin. Ayun mga katropa. Ayan, no. Pag yan po ay naglalangis, ayan, kaya't yung langis niya. So ibig sabihin, dyan po nagkakaroon ng leak. So yan yung 5/8 fitting niya, tuyo. Pero itong 3/8 fitting niya, ayan mga katropa, basang-basa. Hawakan mo nga Sir John, tinan mo yung ano, malagkit-lagkit pa, nalulusaw yung ever yun. Pagka ganyan mga katropa, nalulusaw yung ever seal, no? Yung pandikit na pang ano natin sa aircon para hindi tumulo ang tubig. Na nalulusaw, ibig sabihin yung freon gas natin saka langis lumalabas doon. So nandun ang problema. Kaya didiretso cleaning natin siya at yun, papalitan siya natin siya ng o-ring. So ayan po, binabaklas na ni Sir John. Ayan. Birthday po niya ngayon kasi nakapula. Yokohama at saka hanging type na formula niya sa harapan. So medyo madali lang siyang ibaba dahil yan nakapatong lang dito sa pinaka box. Kaya ayan siya. Ayan, at tinatanggal ang fitting.
Ganyan sa karumi mga katropa. Kulay puti yan, oh. Tingnan mo yung dumi. Ayun yung evaporator. Ayan ang dumi niya, oh. Tingnan mo yung housing niya mga katropa, oh. Kulay puti yan. So ayan. At lilinisin natin yan. Ayan, at ina-assemble na ni Sir Chan. Sir Chan, assemble time. Ayan. So, binubuo na niya yan mga katropa. Tatakpan na lang.
Uy. Tiya.
Right. Ayun. Ayan na mga katropa. Super duper duper. Ayan ang dumi niya sa harapan. At yan ang blower. Tingnan natin kung kaya paputiin yan ni Sir John. Yan, si John. Happy birthday, Sir John. Pula, ala ka kupas-kupas.
Okay pa rin.
Ayan. Ayan yung dumi mga katropa. Ayan. Ito yung pangharapan. Ayan. Pangharapan ng ating armor. Armor car. Ayan mga katropa, leak test po natin dahil sobrang dumi, may leak. Ayan siya. Ayan po yung leak niya mga katropa, oh. So ayan, magpapalit tayo ng evaporator nito sa harap. At grabe naman talagang dumi, sobra. So ayan. Ayan, oh. Ayan yung leak niya mga katropa.
Ayan po mga katropa, pinalitan na po natin siya ng assembly. Same lang ang price kaysa doon sa evaporator dahil butas sa coil. So, yan, assembly na. Ayan po.
Fittings. Ay, sorry.
Ayan, at ikakabit na ni Sir Chan. Sir Chan. Ayan mga katropa, no? Okay na tong armor. So, ayan, napakalamig. Ayan yung in-install nating evaporator, ito. Formula. Dahil yan yung nakakabit niya, no? So, butas ang evaporator mga katropa, kaya pinalitan na natin assembly. So, ayan po mga katropa, no? Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating video. Huwag niyo kalimutan palagi, no? Mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!